Guys, papalit tayo ng tubig. Hmm. Hina ng tubig natin. Papalit. Ating hina ng ating tubig. Tagal pa yan, mga ilang araw pa bago mapuno. Ating mga ano. Ay guys, yung kalapati man din dito. Dati. Ito, papakita ko sa inyo. Ito na yung itlog. Ito na siya. Medyo malaki na. Tapos may mga bagong pisa tayo dito. Ayan. twenty. Nalimlim. Ito. Apat. Tapos mga itlog. Tapos may nalimlim din doon, no? Tapos meron pa nalimlim doon sa kabila doon. Sa may kubo. Kabila. Ito yung sisiw natin dati, oh. Mga sisiw natin. Itong yung malaking yan, yung sisiw. Tapos ito, mga yan. Yun pa. Kabila. Mm-hmm. Yun. Dito. Hindi na bago na itlog ulit dito. Kabila. Itik natin. Hari, yung mga sisiw dati. Dito. I-check ko nga ito mamaya. Itlog. Minalim, nalimlim. Munti ang itlog niya, oh. Samahan ko kaya ito ng itlog ng itik. Limlim. Okay, iba. Baka na ito sa kabila yung ibang pato. Sa kabilang gilid. Hmm.
Naglalagay tayong konting pakain. Kapapakain ko lang yung kanina eh. Medyo pakainin natin ulit ang konti. Hmm? Lalagay tayo dyan ng ano? Ayan na. Hmm. Hmm. Yung ating hmm. hindi nalabas yung iba eh. Lilimlim. Hindi limlim yung iba. Oh, mahina yung ating isa dun, oh. Ginagalaw. Mahina. Hindi napunta lahat ah. Ay. Baka nasa kabilang dulo yung iba. Oh, hindi na yung isa dun. Ayan. Walang tigil kakakain yung mga yan eh. Hmm. Mga itik natin, dun. May dalawang sisiw na itik doon, tapos apat yung malalaking itik, nangingitlog na yan eh. Minsan sumasama sila dito sa mga naglilimlim. Dito merong tatlo yata dyan, itlog ng itik. Dito ay dalawa yung itlog ng itik dyan. Tapos dito ewan ko lang kung ilan yung nandyan. Tapos sa kabila parang hindi ko na alam. Tapos dito ewan din lang. Tapos dito sa mga yan, may parang may limang itik dyan na napisa. Lima dyan. Itong aking mga ano, may itlog yan, dalawa. Hmm. Kain na lang sila dyan.
Kung kailan kaya ito mapuno. Ito yung mga sisiw natin dati oh. Lalaki na siya. Tapos ari sumunod nating sisiw. Ari. Ay, kukunti nga pala guys yung mga sisiw na natira kasi nawala yung ibang ano, ganto kalalaki. Ganto, saka yung ganyan. thirty na ganto, tapos twenty na ganto. Nawala, na fifty mahigit. Hindi ako nakapag-update kasi madaming inasikaso eh. Kumari yung iba, sisiw. Dami akong inasikaso. Doon, baka nandun sa kabila yung ano. Bale, ang natira lang na sisiw sa akin. Doon sa eighty na sisiw ko ay parang fourteen lang. fourteen lang yung mga yan. Natira. Buti na lang, marami pa akong ano, na fifty pa mahigit ito. Na fifty yung nawala. Di pa makapagbenta. Ang dami nag nagdilimliman pa, nangingitlog pa yung iba eh. Ayan naman. Kanina lang tayo nagpaiga ng pando. Ano kaya yan? May hammerhead ako dyan guys. Nawawala eh. Malaki na yun eh. May dalawang daliri na yung hammerhead ko na yun eh. Ewan ko saan napunta. Nawala na. Hindi naman sila nakakatalon. Pero nawala. Ang ating pond. Siguro may laman yan. three hundred plus. Ayan dyan. Tapos aring kabila, may laman tong four hundred plus o three hundred plus din. Parang mga sa four hundred to eh. Kaso five hundred to dati, madaming namatay eh. Hmm, tag-ulan. Medyo hindi nyo makikita dyan. Nagawa, nag, hindi naglulutangan eh. Saka malabo ng tubig. Hindi pa napagpalit. Kaya aray, medyo malinaw pa. Nagpapalit pa lang eh. Kinukulang sila sa oxygen, no? Babago pa lang eh. Maya maya pa yan lalalim. Bubuhayin natin yung oxygen. Dito sa mga manok natin, meron na tayong papisain dito. Huh? Ligo na yung mga yan pagkatapos kumain. Ang tigil naman kakakain yung mga yan eh. Dito sa ating... Naku, butas na pala tong aking anong ito oh. Makakawala na dito manok oh. Naku, gato na.
Hindi ko na-check. Ayan o, sisiw natin. Ito, malapit na to. Papisain na to. Dito, hindi na dagdag ang itlog ah. Hmm. Yung mga manok. Hmm. Tapos doon sa kabila. Laging tatakbo yung ano eh. Hmm. Doon. Dito yung parang kulang manok ko ay. Isa. Ayun. Bait lalaki. Update ko kayo sa next video ko. Hindi tayo makapag-alaga ng forty-five days guys. Mahal pa ngayon. Baka ano, lugi tayo. Mahal ang patuka. Mahal din ang manok. Tapos mura lang ang ano, karne. Kaya hindi muna tayo nag-alaga. Guys, update ko kayo sa sunod. Thank you. Hmm?